Ipinunto ng NEDA ang kahalagahan ng pagpapalakas ng manufacturing at export sector ng bansa. Ayon sa NEDA, makalilikha ito ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Si Sujin Kim sa report. Rise and Shine, Sujin.
Binigyang diin ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ang pangangailangan ng Pilipinas para sa pagpapalakas ng export market performance, pagpapatatag ng pamumuhunan at pagpapalawak ng mga growth drivers nito. Ayon kay Balisacan, ang paglaki ng manufacturing at export sector ay makapagbibigay ng regular na trabaho sa ating mga unskilled o semi-skilled workers. Binigyang diin ng punong ekonomista na patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para masugpo ang kahirapan at maisakatuparan ang malaking potensyal ng Pilipinas. Anya, limitado lamang ang panahon kaya't kailangan talagang samantalahin ang pagpapalago sa ekonomiya. Pinasalamatan naman ni Finance Secretary Ralph Recto si Pangulong Marcos Jr. dahil sa suportang ibinigay nito para sa pagbibid ng bansa sa pag-host ng Loss and Damage Fund Board o LDF. Binigyang pagkilala ang pamumuno ni Pangulong Marcos Jr. pagdating sa konkretong panunolusyon sa issue ng climate change. Dahil isa sa mga prioridad ni Pangulong Marcos Jr. ang pagtugon sa climate change, aktibong nakikibahagi ang Pilipinas sa LDF kung saan mabibigyan ng financial aid ang Pilipinas para sa climate at disaster risk resiliency. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.